Ang mga bata. Higa agad. Lakad-lakad na kay malamig, dali. Ang mga bata. Lakad-lakad kami, Madlang TropaPets. Yan, si Van Damme. Nawala. Ay, si Kuya Ek. Si Kuya Ek. Ano yan, Kuya Ek? Kuya Ek, ano yun? Hala, si Kuya Ek. Ano yan, Kuya Ek? Ha? Ayaw. Ayaw talaga magpalapit ni Kuya Ek ng mga tutatengs. Ayan, ang lalaki oh. Parang kasing laki na ng katawan mo, Kuya Ek, ang mga tutatengs ah. Ayan oh. Nako. Dali. Dali. Ali, ali na. Ayan, si Van Damme. Si Van Damme. <laughs> Dumating din ang Kuya Van Damme. Ayan na sila lahat. Hala, ano yun? Kasama si Mami Muka at saka si Van Damme. Mga tutatengs. Hindi ako makapag-video ng maayos, Madlang TropaPets, kasi lagi silang nasa, ano ko, paa. Ayan o, nasa paa ko lagi ang mga tutatengs. Ayan. Ayun, may hinahabol, hinabol si Mami Muka. Sumama si Van Damme. Tsaka si Kuya Ek andun. Kasi may sasakyan pala. La.